Hello ko-O F W, real talk tayo ha. Ano ba ang purpose mo? Bakit ka ng ibang bansa? Yung iba kasi, ang gusto lang ay makabayad ng utang, makapagpatayo ng bahay, makapag-ipon uh, para sa negosyo, mapaaral ang anak sa kolehiyo, o kaya naman magkaroon ng magandang kinabukasan ang pamilya. Dapat, pag-apak mo pa lang sa ibang bansa, nakafocus ka kung ano yung goals mo. Dahil maraming tukso ang pwedeng maglihis sa'yo kung ano ang purpose mo. Sa ibang bansa kasi, marami kang makikilala, iba't ibang klaseng tao na pwedeng hihila sa'yo pababa hanggang sa makalimutan mo yung dahilan kung bakit ka ng ibang bansa. Sa ibang bansa, nawiwili tayo dahil nagiging malaya tayo. Walang asawang magbabawal or wala tayong anak na aalagaan. Dito, uh, nakakagawa, nagagawa natin kung ano yung gusto natin at nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi dapat. Minsan may mga O F W na nakapag-abroad lang, kumikita na ng malaki, tumaas na yung tingin nila sa kanilang sarili. Nag-iiba na yung pakikitungo nila sa kanilang pamilya, lalo na sa kanyang asawa. Um, di porket ikaw na yung kumikita at nagtataguyod sa pamilya ay may karapatan, may karapatan ka ng maliitin ang asawa mo. At hindi rin yan dahilan na, gum- na pwede ka nang gumawa ng kabulastugan sa ibang bansa dahil ikaw na yung provider sa family. At ang mas mahirap pa, may mga O F W na nire-reverse psychology nila ang kanilang asawa sa Pilipinas. Pinaghihinalaan na may lalaki or may babae, pero ang totoo, ikaw na nasa ibang bansa ang may ibang karelasyon. Tandaan natin na ikaw na O F W, um, hindi ka nag-isang nagdesisyon na pumunta sa abroad. Kasama mo ang pamilya mo, lalo na ang asawa mo. Nagplano kayo ng magandang kinabukasan para sa mga anak. Uh, kaya dapat focus ka lang sa goal mo. Huwag mong kalimutan kung ano yung purpose mo, bakit ka ng ibang bansa. Mas masarap pa rin na umuwi sa Pilipinas na buo at masaya ang pamilya. Yun po, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.